Magandang araw, mga bata! Ngayon, tatapusin natin ang ating lesson na kinalalagyan ng mga lalawigan sa aking rehiyon. Handa na ba kayo? Pakilabas nga ang iyong mga kwaderno. Ngayo'y malinaw na sa iyo ang tungkol sa mga direksyon. Kailangan nating dagdagan ang ating kaalaman ukol sa eskala dahil gagamitin din natin ito sa maraming pagkakataon sa ating mga gawain. Halika, talakayin natin kung ano nga ba ang eskala. Ang huling bahagi ng mapa ay tinatawag na scale o eskala. Ang mapa ay isang maliit na representasyon lang ng isang lugar kaya't hindi maaaring iguhit ang aktwal na lawak, sukat at distansya ng mga lugar at mga bagay na naririto. Ito ang dahilan kung bakit gumagamit ang mga kartograpo ng eskala. Sa eskala kasi na ipakikita ang sukat o distansya sa pamamagitan ng pagbibigay ng sukat na kakatawan sa malalawak o malalaking sukat. Halimbawa, ang 1 kilometro sa tunay na distansya ay pwedeng katawanin ng 1 sentimetro sa mapa. Lalabas na 1 centimeter equals 1 kilometer. Ngayon, balikan natin ang ating inaral nung nakaraang 4 na araw. Ang tradisyonal na mapa ay nakaguhit na representasyon ng isang lugar o bahagi ng isang lugar. May iba't ibang bahagi ang mapa: titulo o pamagat, mga simbolo o mga pananda, legend, mga direksyon, eskala, at scale. May iba't ibang uri ng mapa tulad ng mapang politikal, mapang pisikal, mapang pangklima, mapang pangkabuhayan o ekonomiko, at mapa ng populasyon. At ang huli, tinukoy din natin ang kinaroroonan ng isang lugar o komunidad sa tulong ng ilang batayang impormasyong pangheograpiya tulad ng direksyon at lokasyon. Ang mga pangunahing direksyon ay Hilaga, Timog, Kanluran at Silangan. Ang mga pangalawang direksyon naman ay Hilagang Kanluran, Hilagang Silangan, Timog Kanluran at Timog Silangan. Ngayong araw, natutunan natin ang kinalalagyan ng mga lalawigan sa ating rehiyon. Naintindihan niyo ba ang mga pinag-usapan natin? Upang madagdag ang inyong kaalaman, sagutan ang A sa pahina 22 to 23. Kung may mga tanong, huwag mahihiyang maglagay ng inyong tanong o comment sa comment section sa ibaba. Maraming salamat! Dito nagtatapos ang aralin natin tungkol sa kinalalagyan ng bawat rehiyon. Maraming salamat at see you sa next lesson. God bless everyone!